Tawagin na natin ang Francisco Home six Bulacan! Pasok!
Yeah! Aba, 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 sandali, sandali. Ba, ang gaganda nito, oh. Hoy, galingan nyo, ha? Galingan nyo. Bet ko kayo. Okay, pakilala, girl.
Ako po si Jayan.
Ako nga po pala si Red.
I am Rico. Cherry.
At ako po si Angel. Kami ang
Team Zumba Goers!
One, two, three, go!
Sumayaw, sumunod sa sex bomb. Ibomba mo, ibomba mo. Sumayaw, sumunod sa sex bomb. Ibomba mo, ibomba mo. H.
K.
M. P.
Hindi kami magpapatalo. Once again, Team Zumba Goers!
Let's go, girls!
Putukan na!
Wow!
Oh.
Hey!
Habe na habe, ha?
Oh! Haba ng hair!
Galing mo, girl.
Iba?
Oh, hindi alam ang gagawin. Oh,
O, pwesto na. Yung one upo at saka yung two.
Okay, one, puputokin mo si two, two si three, tapos si three, puputokin si four. Okay, girl. Tingin, concentrate, ha? Pag sinabing go, kuha ng lobo, bigay sa kanya, tapos, oh, hoy! Mm, ha? Tapos, tapos tatakbo ganon, ha? Mm, okay. Ganun lang gagawin nyo. Tatandaan nyo, ang pananalo dito, meron kayong forty thousand cash!
Yun, oh.
O, ano masasabi nyo, mga darling? Ano, Jerome, okay ba? Ang kalaban nyo, mga dalaga, pagbigyan nyo.
Hindi! Kailangan namin!
Okay, galingan nyo. Ipakita nyo na iba ngayon ang mga katulad nyo. Yes. Ah? Ah?
Bibigyan naman namin sila pag nanalo kami.
Ang bait pala. Bibigyan naman daw kayong forty thousand eh. Oo, ano masasabi mo? What is your saying?
Saying in my life is my songs.
Ano?
Um, singer lang po. Singer po. <laughs> Naiyak ako. Oh my God. <laughs> Charis.
Cute!
What is your saying? Tayo, mukhang beauty queen to. What is your, ano, what is your saying?
Um, hindi man ako kasing ganda ng ate mo o kasing sexy ng kuya mo, ay ng mama mo. Malay mo ako ang kumpare mo.
Luma na yan. Tingnan natin itong mga to. Ikaw, pangalan mo, Angel. Oh, ano saying mo? What is your motto in life?
I believe kaya naman po namin. Kaya ang masasabi ko lang po, cute lang. Okay.
How about you, Red?
Hindi lahat ng masarap ay mahal. Parang ikaw, masarap naman pero hindi minahal.
Oy! Oy!
Yan ang mga saying. May hugot.
Sakit.
Good luck sa inyo. Time to beat!
twenty-four Point seven seconds!
Sinabi kong go, good luck sa inyo, forty thousand. Ready? Mabilis na to. Here we go. Ito mga tiga.
Francisco Home six Bulacan! Putukan na!
Go! Sige, sige, mabilis na yan. Dali, dali, pakita nyo.
Takbo agad, takbo, bilis na!
Pakita nyo, girl power. Go, go, go!
Bilis! Bug! Ay, nako, ayun! Bug! Ayusin! Bug!
Dali, pwede ba?
Bug! Ayusin, ayusin! Bug!
Go, dali!
Takbo, takbo! Bug!
Pwede ba, pwede ba, pwede ba?
Last two, last two! Ay! Ano ba yan?
Okay lang, hindi naman hawakan eh.
Lumalagpas! Bug! Ay! Okay, lumalagpas! Bug! Ay! Ah! Nagigigil!
Wow!
Oh! Nagigigil!
Okay ka lang?
Okay ka lang?
Ano ba?
Nagigigil siya! Oh!
Patalikod!
Isa pa! Isa pa! Bug! Ayun!
Ang gulo!
Kaya mo yan! Kaya mo yan! Oy! Sige, laban lang! Laban!
Ilaban mo yan! Ilaban mo yan! Ah!
Oh, isa pa! Isa pa! Yan na yun! Yan na yun!
Tama na! Baka masaktan ka naman. Tama na. Ayoko, hindi na namin kaya. Kami nasasaktan sa inyo. Walang iya kayo. Una mo direct si ano, si Aray. Ito, yung number three, Rico. Wala ano. Ah.
Isa pa daw ko yun.
Nasa...
Rico? Ah?
Masakit po tatay ko. Sorry po, Kuya Wil.
Ano na?
Sorry po.
Hindi, okay lang. Okay lang. Nai- naalala ko kasi baka masaktan ka eh.
Hindi po, okay lang po. Sanay na po sa hirap po ng buhay po.
Okay lang? Sanay na raw siya sa hirap. Kasi the father is sick.
Kumakanta lang po ako.
That's why he wants to win.
Kumakanta lang po.
Gusto niyang manalo kasi yung tatay daw niya may sakit. Kaya pinipilit niyang ano. Okay lang, ano sakit ng tatay mo?
Sa atay po.
Ah, hindi, nasaan tatay mo ngayon?
Sa bahay lang po. Ako lang po yung breadwinner po.
Ah, he's the breadwinner of the family. Ano ginagawa mo?
Um, nagmamassage po, tsaka nagkumakanta lang po sa mga sabano po.
Hmm, kaya pala sobrang gusto niya manalo. Buwis buhay eh, no? Di ba? Di ba? Di ba na?
Oh.
Eh, ayoko na kasi masaktan eh. Hindi, medyo ayaw namin ma- may masaktan. Halika, halika.
Halika, halika, halika. Mm. Okay lang yan. Yung tatay niya may sakit.
Opo. Totoo po yun. Ano po actually, dati namin siyang katrabaho sa ah, salon. Tapos, ah, ano siya, um, um, nag-aaral siya, nag, nag-A L siya, tapos nakapasa siya. Pero ang hirap din kasi ng buhay, nararamdaman ko siya kasi ganun din ako.
College po ako ngayon huminto po kasi mahirap po talaga yung buhay. Napakahirap po. Hindi, napakahirap po talaga.
Mahirap talaga isang maging mahirap. Eh, alam niyo naman yon.
Working student po, pinagsasabay ko po. Pero di ko talaga kaya kasi marami rin pong umaasa. Marami rin pong umaasa.
Okay. So matagal magkakilala kayo?
Po.
Yes po. Matagal na rin po, years na din.
Ba't kayo nandito?
Gusto po namin kayo makita, Sir Wil. Dati pa po pinapanood po po kita nung mula bata po ako hanggang sa YouTube po.
Hanggang naging dalaga ka na. <laughs> Bigyan mo nga ang tigis ng jacket, ah. Regalo ko sa inyo. Okay. Medyo alam niyo naman, ano? Halika kayo. Medyo alam niyo naman, hindi kayo magwawagi dahil, di ba, ang, ang haba eh. Halika kayo. Ang haba ng oras niyo, saka may ayoko masaktan kayo, kaya hininto na namin. O mabait naman, oh. Okay lang. Dapat ten thousand lang. O sige, para hindi kayo magano. Gagawin ko ng twenty thousand ang bibigay sa inyo. Huwag na. <laughs> Ano mag-ganon eh? May puso na to eh. Ginugulat mo eh. Di ba? Ibig sabihin, di ba? Umiyak. Okay, twenty thousand na bibigay ko sa kanila. Okay? Asan yung ten thousand? Para sa tatay mo. <laughs> Huwag na. O, meron kayong, bahala na kayo. Paggamot mo yung tatay, maghati-hati na lang kayo. Ha? Okay na yan. Oy, oy, bawal sa T V yan. Bawal sa T V yan. Okay? O, ano gusto niyo sabihin sa Wil to Win, sa T V five?
Maraming maraming po salamat sa Wil to Win tsaka po kay Sir Willie. Sana po supportan niyo po yung programang to dahil maganda pong impluwensya sa mga Pilipino po. Maraming maraming salamat po.
Ah, thank you po kay Sir Wil sa bumubuo ng um, Wil to Win. Maraming maraming salamat po sa laking tulong po sa ano po sa bansa natin yung programang ito na ah, napapasaya kahit um, sa konting ano, napakadami nating problema dito. Yun po. Thank you po, Kuya Wil.
Sige.
Maraming maraming salamat po sa Wil to Win sa T V five at sa iyo po, Kuya Wil, maraming maraming salamat po. Panoorin niyo po lagi ang Wil to Win eh, Monday to Saturday, five A M
Sabad, Friday lang, Friday lang. Showbiz ka, showbiz ka. Akin na kayo si Bente, limang libo na lang kayo.
Thank you. Maraming maraming salamat po. Panoorin niyo po. Monday to Sunday po.
<laughs> Oh, ikaw, ikaw naman. <laughs> Ateng, ateng, ano sasabi, ateng?
Ayun, maraming salamat po dahil dyan. May pambili na ako. <laughs> May darating po akong C O D mamaya kaya mababayaran.
Okay na.
<laughs>
Yung darating kang ano?
Ano po sa Shopee po? <laughs>
Okay. Oh, but anyway, okay lang. Salamat. Palakpakan niyo sila, okay?
Thank you po.
Ingat kayo, ha? O, may twenty thousand na kayo, ha? Alis na kayo, meron na twenty thousand na kayo. Okay, sige, ha? Okay, okay, sige, ha? O, meron kayo na.